Gas, gas. Grabe, gas, gas. Pre.
Hello?
Ah, good morning po, sir. Lalamove po.
Ah, saan ka sir? Saan ka galing?
Dito po ako sa Taytay, sir.
Ah, sige sir, pan, pa, punta na lang doon sa may D P D.
Ah, sige sir. Ano po ba ang pipick upin?
Ano po, balutan?
Ah, sige po. Sige po, sir.
Ah, sige, sige sir.
Ah, on the way na po ako. Okay, thank you.
Okay, okay.
Kumaliwa sa Basilica.
sixty point seven nine.
Wala.
Okay guys, pipick up na tayo. Papunta na tayo sa pick up location. At uh, papunta naman tayo ng Pasig. Meron tayong three minutes at six hundred forty meters lang ang layo ng ating pipick upin.
Kumanan sa Cherry Road eight sticker required.
Good morning, sir. May pipick upin lang po sa Lalamove po.
I D na lang po. Ano po yung street?
Ah, uh, Apple Street, Block seventeen, Lot twenty.
I D na lang po.
Kaya, ano bang I D?
Hello.
Ah, hello sir, nandito na po ako. Saan po ba banda? Kayo?
Yung black na gate sir, yung may katapat na tindahan.
Black na gate.
Okay, may katapat na tindahan, yung mag magkalapit na tindahan.
Ah, sige po sir, hanapin ko na lang. Di, nandito kasi ako sa may parang bakanting lote.
Bakanting lote. Apple Street pa rin yan, sir.
Oo, Apple, Apple Street po. Teka, hanapin ko na lang sir ha.
Lampas lang kami ng konti doon sa may tricycle, kung napansin mo.
Ah, sige po, sige sir. Di, dito po ba yung sa Lalamove po?
Ano kuya?
Black na gate daw po yung...
Kuya! Kuya, may Lalamove? Sila ba yung
Kaya, ano po ang pangalan?
Yung balutan daw, balutan.
Ilang balutan daw po?
Teka, walang sinabi kung ilan eh, basta... Ba sabi dito?
Kaya po drop off?
Manilin. Ang, ang drop off kanino ba? Wait.
Manilin?
Ang drop off dito eh, oh. Sa G four W P. Sa Taytay. Manilin daw yung ano eh. Pero sabi sa akin, eh, may black na gate daw eh. Tapos may katapat daw ng tindahan na may Marlboro design. Eh, ito nakita ko. Eh di, parang ito po yun.
Dito po yun.
May kausap ako na lalaki eh.
Ay, kakaalis lang po eh.
Kakalis lang.
Opo.
Pero sabi, pick upin ko raw.
Ay, dito po yun. Kuya, sa kabila daw po.
Ah, sa kabila. Ah, pala sa... Sorry. Sorry kasi black na gate eh.
Ay, ba, sige.
Mali. Mali pala yung ano ko, yung kinatok ko doon eh. Ito. Bigat pala nito. Kasya, isa, kasya pa isa. Ilan po? Tatlo lang yan?
Ito lang po.
Hmm. Yung isa sa loob na lang.
Okay. Thank you, sir. <laughs> Ganun talaga minsan guys, may pagka-comedy. Ah, yung kabilang pinto ang, tina ang tinatanong ko, yung pala mali. Dito pala sa kabila. Okay guys, tara na, deliver na natin itong mga balutan. Pero mabigat ha. So meron tayong thirty-one minutes and uh, seven point seven kilometers sa ating uh, drop-off location. So maganda-ganda tong ating uh, pickup, nasa one kilometer lang kanina. Tapos ngayon naman nasa seven kilometers yung ating uh, drop-off location. Kaya ayos to. Ganito sana lahat yung mapapabook natin, no, para hindi masyadong, yung hindi masyadong malayo, para hindi lugi sa gasolina. Ayos na ayos. Gas. Grabe, gas gas. Pre. Ash. Gas gas. Tumama doon sa kanto. Sikip kasi. Ka, nakaharang yung ano. Meron pa isa.
Kunin ko lang.
Pirma ako dito. Pirma. Pangalan ko.
Okay guys, drop off completed. Kaya nga lang nagasgasan pa. Cool. Walang sumasagot guys. Puntahan na lang natin. So guys, hindi sumasagot yung ating uh, contact person. So puntahan na lang muna natin. Malapit lang naman dito sa may tapsihan ni Vivian. So doon sa malapit sa uh, tapat ng Chowking. So puntahan na lang natin. So ito naman papuntang Marikina. From Pasig to Marikina. So
The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. The number you have dialed is
Hoy! <laughs> Kumusta? Saan ka galing? Dito may pipick upin ako. Nagla-Lalamove ako eh. Saan ka? Diyan, diyan ka ba nakatira sa loob? <laughs>
Pick up ni guys, sir.
Oo.
Lalamove.
Oo, Lalamove.
Wala rin, wala pa ito eh. Wala pa yung ano.
Yung si Jerby ba yun? Jerby? Wala nga eh. Hindi, hindi rin sumasagot.
Hindi rin masagot. Tinawagan ko ito eh, lumabas daw eh.
Paano yun? Hindi sumasagot sir. Paano yun?
Ngayon nyo na lang, baka kumain.
Hmm.
Ako nga, hinintay ko rin. Sayang yung charge pag ano.
Saan yung, saan ba yung destination ng Pasay?
Pasay.
Sa akin naman sa Marikina.
Malapit sa'yo. Ano? Sa akin, layo ko.
Hmm.
May pick up pa nga ako potato corner. Ang tagal din kanina do, kaya inalisan ko eh.
Hmm.
Mamaya pa, babalikan ko yun, mamaya. May invoice pa eh. Galing ako J G. May pick up ako J G. Potato corner din. Tapos, dire, ang tagal naghintay do, isang oras sa J G. Puta potato corner dito sa may ano, put.
Di pa rin tapos yung ano nila doon, invoice nila doon. Kumuha ko ng pick ng isa pang ano, pick up. Pagdating dito, ang tagal din eh.
<laughs>
Wala nga yung mga nakuha ko eh.
Titignan ko nga kung makakuha pa ako ng isa eh. Sayang din.
Abang-abang muna kayo.
Oo.
Baka makuha pa isa, kaya ako. Marami na rin kayo na dito eh.
Oo. Guys, ang tagal, hindi pa dumarating yung Jelvin, mukhang kumain. Tapos hindi naman sumasagot. Sayang. Tingnan natin kung makapick up tayo ng ibang ano. Saan yung mga piyesa?
Mga ano sa to? Glass bottle.
Ah, glass bottle. Hmm. Hindi naman po delikado ba to?
Ay,
Top.
nasa na siguro lahat.
Ah. Ano ba? Oo, Yun, kasya na. Oh. So guys, item pick up na tayo. So papunta na tayong Marikina ngayon at uh, i-deliver na natin to. Meron tayong thirty-one minutes at ten kilometers. So yan. Mamaya titingnan natin kung magkano yung nakonsumo natin sa gasolina. Kung lugi ba tayo o hindi. Hello guys, welcome back to my channel. At nandito na naman tayo muli, nagbabiyahe ng Lalamove. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, maraming maraming salamat sa inyong pagbisita at panonood. Baka naman po pwedeng makisuyo na consider to subscribe, like and share ng ating video upang uh, sa mga darating pang panahon ay makagawa pa tayo ng maraming ganitong klaseng video. Guys, napansin ko habang nagbabiyahe ako, may mga booking na pumapasok. Pero yung booking na pumapasok, halimbawa ang halaga niyang kanyang biyahe ay five hundred. Tapos may isang stop. Tapos may nakalagay plus five hundred. So di ibig sabihin one thousand yun. five hundred yung bayad sa biyahe plus five hundred. Nilalagyan nila ng plus five hundred. Tapos pero may one stop, pero may nakalagay abu, aabunuhan ng nasa halagang four thousand eight hundred na worth cosmetics. Hindi ko alam kung totoo ba to o scam kasi ang daming ganun eh. Merong papuntang Angono, Antipolo, Pasig, pare-parehas siya na minsan four hundred ninety-eight plus five hundred, ganun ba? Pero nakalagay dyan, aabunuhan yung dalawang box ng cosmetics na nagkakahalaga ng four thousand eight hundred something. So guys, paki-comment nyo nga kung sino nakakaalam, yung mga kapwa ko Lalamove dyan, kung legit ba yun o scam lang siya. Kasi minsan parang gusto kong tanggapin eh, kaya nga lang mag-aabono. Kaya nga lang baka mamaya scam din pala yun. Kasi madalas pag may mga abono, scam eh. Kaya hindi ko tinatanggap eh. Pero kung legit sana yun, malaki yung ano, kita kasi plus five hundred eh.
So guys, paki-comment nyo nga sa baba kung totoo yon o yung mga nakakaalam na naglalalamove din katulad ko. Paki-inform nyo man ako kung totoo nga o hindi. Para maging aware tayo, ma-warningan natin iba kung talagang scam yun o hindi. Pero kung totoo, edi minsan try natin. Baka naman makachamba tayo ng tip na five hundred. Pero kaya nga lang, parang too good to be true eh. Yung too good to be true. So guys, medyo matraffic pala dito sa Marikina. Mag-alas tres na, nakakailang biyahe pa lang tayo. Pangalawang biyahe pa lang natin. At i-deliver pa rin natin.
Ilan tayo?
Eh, isa na lang po, saka isang plastic.
Medyo nabigo tayo i-accomplish yung ating uh, goal na sana makabiyahe ng isang buong araw. Kasi tanghali na rin tayo nakaalis, mga eleven o'clock na. Tapos bago pa tayo nakakuha ng booking, eh, twelve thirty na. Kaya ito, alas tres ang inabot natin, mag alas kwatro na, dalawang biyahe lang tayo. So okay lang. So susunod na lang next time. Marami pa naman next time. Kaya samahan nyo uli ako guys sa mga susunod. Bye bye! Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.